Hindi bagay, pero sige, sabihin na natin, totoo ngang epal ka, <laughs> Mr. Bato de la Rosa. Inamin mo rin na epal ka. Kunwari lang yung mga ganitong klaseng statement, di ba? Pa-cute? Pa-hero? Ay baka ngayon ka nga lang nagkaganito eh. Mula nung naging senador ka, baka ngayon mo lang to ginawa. Tapos sasabihin mo na excuse daw na merong mga pictures na lumabas at siya mismo ay nag-post na ito. Talaga? <laughs> Baka kasi first time. Imposible naman kasi na mga katulad nyo ay hindi ilalabas sa publiko yung mga kuno ay kukonting positibong bagay na ginagawa nyo. Kung meron nga, ano ho. Tiis-tiis lang daw kahit nasusuka na daw tayo. Talaga po nakakasuka yung mga ganitong klaseng pa-effect ninyo. Senator Bato de la Rosa admits he had second thoughts about posting photos of the assistance that his office gave to the flood victims of Typhoon Carina in San Mateo, Rizal, to avoid being called an epal. <laughs> Talaga lang. Nasanay kasi kayo. Nasanay kayo, 'di ba? Na tawaging epal yung mga taga-suporta niyo, yung mga katulad ni Atty. Leni Robredo, nasanay kayong tawaging epal. Okay? Natural lamang na may mga media na susunod yan dahil personalidad at usually ay inspiring ang mga ginagawa ni Atty. Leni Robredo. Sabihin na natin, first time mo to. Tapos pa-cute ka pa talaga na kuno ay nakakasuka yung picture na naandyan ka at namimigay. E di sana, wag mo nang gawin. Hindi mo na talaga dapat ginawa. Oh, di ba? Sabi, ayaw ko sanang mag-post nito kasi epal ang dating. Pero sigurado din naman tayong ibabash ng mga kalaban natin na wala tayong ginawa sa gitna ng pagbaha. Kaya tiis-tiis lang kahit nasusuka na kayo. Hindi ka po hinahanap. Dahil ang pagkakakilala naman sa'yo ng publiko ay hindi mo talaga ginagawa ito. So wag po kayong mag-alala. Hindi po kayo ibabash kung walang makitang ganitong eksena sa inyong social media platform. Hindi talaga po, dahil hindi naman kayo kilala na kayo'y tumutulong. Kilala po kayo na kayo'y kengkoy, nagpapatawa, nagdadrama, naiihi sa salwal. Siya ba yan? Anyway. At kung ano-anong pagdepensa ang ginagawa nyo sa mga taong pinagkakautangan nyo ng loob, katulad ni Digong, katulad ni Quiboloy. In fact, hindi naman po talaga kayo senador ng taong bayan, kaya hindi nyo dapat ginagawa yung ganitong pagtulong. Ano ho? Kayo po ay senador ni Digong at ni Quiboloy. So sila dapat po ang asikasuhin nyo, hindi yung taong bayan. Hindi po kasi talaga bagay sa inyo to. Hindi po kayo kilala dito. Kaya sa unang pagkakataon kung ginawa nyo to at magdadrama ka na nakakasuka na meron kang ipopost, i-release na photo na nag-aabot ka ng ayuda, hindi bagay. Good luck.